Hi everyone! Cook with me mga langga. This time, tuturuan ko kayo paano mag-recycle ng pagkain. So, yan yung ginawa ko, chicken with sotanghon. Kasi may leftover kaming pagkain yesterday kasi hindi namin yan nakain for dinner. At niluto ko yan sa tanghalian. So, niref ko lang para hindi siya mapanis. So, yan. Ah, nagisa lang ako ng ahos at saka sibuyas at nilagay ko na yung chicken na leftover namin kahapon. So, igisa mo lang yan sa ahos at sibuyas para maging bago na siya. At hindi po yan panis ha, kasi niref ko yan. So, chinek ko din kung napanis ba siya or hindi bago ko niluto. So, meron akong sotanghon dito. So, vermicelli. Yun yung uh, gusto ko na brand. So, hintayin lang natin na kumulo yung ating chicken. At nilagyan ko pala siya ng tubig para may sabaw. Sakto sa panahon ngayon sa amin dahil maulan. So, para mainitan yung mga tiyan ng mga tao dito sa bahay kasi sila naman yung papakainin ko. At syempre ako, kasali na din sa kakain. So, nilagay ko na yung sotanghon. Hindi ko na siya kinat. So, diniretso ko na lang siya. So, yan yung uh, way ko sa pagluto ng chicken with sotanghon. Kasi favorite din ni Avery kung may uh, pansit. So, like sotanghon or any, basta kay pansit. So, yan yung fave niya. So, ipapakita ko sa inyo na ganito yung panahon sa amin. So, hindi ko alam bakit namatay yung papaya ko dito sa likod ng bahay. So, ito yung aming panahon, makulimlim, malamig yung panahon. At yan po yung puno ng niyog na kinuhaan namin ng butong. So, malapit lang talaga siya sa bahay. So, easy access lang. So, ito na po at luto na. Bye!